So try natin kuhanan dito sa track, no? Ayan, naglalaro na sila mga ka-adventure.
So ayan mga ka-adventure, welcome back na naman, no, sa ating channel. Ayan. So for today, may pupuntahan tayong isang lugar. Ayan. Kasama ko si Chamong TV. Ayan, ayan si Chamong TV nauuna. Bali, dalawa kami. Ayan, so pupunta kami sa ano, no, sa Clark International Speedway. Meron kasi doon ano, free track day ni Wheeltek. Ayan, kaya shoutout kay Wheeltek, no. At inisponsoran niya to. Ayan. So ito, dito na kami sa Clark International Speedway. Alright. Hi. Ayan. So exciting to mga ka-adventure. Ay. Ayan, oh, Wheeltek Track Day 8. Oh, di ba? Ayan. Ayan. Oh, ho, ho. Ang ganda rito ah. First time natin ano, magta-track mga ka-adventure. At least ang habol natin dito yung ano, yung basic knowledge, basic safety, pag-handling ng motor, 'di ba? Maganda to kasi kumbaga may ano na tayo, at least may knowledge tayo dito, no. Ayan, so pila pala tayo. Chip. Ayan, ang dami na oh, nakapila. Ayan, so pipila muna tayo. Ayan. Ang daming participants mga ka-adventure. Ayan.
May kidaan po. Ayan. So, try muna naming hanapin si Sir Maverick. Ang dami pala. Ay. Pak, mag-parking muna tayo. Mag-register tayo. Mag-register muna tayo, park.
Dito tayo papark. Dito lang sa kabila.
Oh, pwede naman din.
Dito lang sa kabila pa.
Oh, sige. Ayan. So, ang daming mga participants, mga ka-adventure. Masaya to. Ahahay. Ayan, no. Ang daming mga motor.
Ay, dalawa ko ba? Yes, sir, next. Para sa sticker sa helmet ito. Ah, sige po. Kailangan sir, meron kayo niyan, ha? Hindi kayo papasok. Maybe out of your bike, maybe
Ito po, large po.
Saan yan? Para ako, sir. Para sa helmet.
So ayan mga ka-adventure, nakakuha na natin yung previous natin, no? So punta na tayo ng scrutineering doon sa may balloon.
Helmet, sir, sticker. Goods na. Okay. Sa ano, lagpas ng balloon art. Diretso na, sir.
So, ayan mga ka-adventure, tapos na tayo, no? Tapos na tayong mag-scrutining. Punta na tayo sa may balloon arc. Ayan. So, let's go. Ano ba meron doon? Yeah. Hello. Hello, Clark. Let's go. Woo!
Titingin lang ako doon. Sige pa. Mag-ayos-ayos lang din ako. Okay.
Ako. Group A ako, pareho tayo. 650 pataas. Pareho tayo pa. 650 pataas.
So try natin kuhanan dito sa track, no? Ayan, naglalaro na sila mga ka-adventure. Woo!
Okay.
Punta muna tayo ng ano, ng seminar.
Outside, inside, inside na ito. Teka, pag ganyan.
Ayan.
Kasi kung mag-outside, inside, outside ka dito, hindi mo makukuha yung kurbada na to.
Makinig tayo ng seminar.
So now we will stick inside here para makuha natin tong corner na to. Mas makikita ninyo mamaya pag sumusunod na kayo, no? So, this is the idea. Hindi nyo kailangan sauluhin muna dahil meron namang coach, sundan nyo muna yung linya. Mamaya, hahatiin kayo sa ilan, susunod kayo doon sa mga coaches, no? Kung wala kayong balak mag-aral doon sa coach, no, huwag na kayong pumila. Kasi kung may nakasunod sa'yo at iba lang din ang gagawin mo, yung nakasunod sa'yo, gagawin yung ginagawa mo. Kawawa naman siya. Diba? So, kung feeling mo, alam mo na lahat to, diba, huwag ka nang makigulo dito. Okay? Right? Huwag niyong karerahin yung coaches nyo. Walang tryout, hindi ako naghahanap ng bagong rider, okay? So, hindi nyo kami kailangan pasikatan, right? You are here to enjoy and learn, okay? Guys, reminder, track procedure. Yung racetrack natin, one way. Pagpasok ninyo sa loob, there's no way na pwede kayo mag-U-turn. No, it's one way, right? There is only one entrance into the track. Ito yun, through the pit lane, right? Pipila kayo dun sa gate pag tinawag na yung class ninyo, sa likod ng coach ninyo. Lalabas kayo, batch by batch, no? Paglabas ninyo, no, mag-warm up muna kayo ng isa o dalawang ikot. Warm up meaning, papainitin natin yung gulong ninyo, right? Kasi pag malamig yung gulong ninyo, walang kapit yun. Kailangan uminit ng gulong para magkaroon ng grip. Yun yung reason kaya mga race bike may nakikita kayo nakatakip, warmer yun, para uminit siya, right?
After that, magpipick up ng speed yung coach ninyo, right? Okay, magko-communicate sa inyo yung coaches ninyo using hand signals. First hand signal means gas on. Itataas nila yung kamay nila. Tingnan nyo ha, gas on. So hindi lang basta taas. Ibig sabihin, nagagas ako, nagagas ako. Gas off. So makikita nyo, binababa niya yung kamay niya, no? Kanan na kanan, kanan ang gamitin nyo. Right? Gas again, gas on, gas off. Okay? So ibig sabihin, pag tinataas yung kamay, throttle. Binababa yung kamay, off. Okay? Magiging challenging to kasi medyo marami kayo na naandun sa track, no? So I want you to pay attention, no? Pay attention. Normally kasi sa Zero to Podium, pag nagte-training, may comms. So kausap namin mismo yung student, right? So next is ulo, no? Head, turn your head. So gagawin nila, tatapikin nila yung ulo mo, and then ituturo nila kung saan ang tingin. Okay? So parating sa corner, parating sa corner dito, tatapikin niya yung ulo niya, and then ito yung turo niya. Right? Ibig sabihin, yun ang lingon. Clear? Okay? Pag sumisenyas ng ganito, brakes. Braking. Kasunod ng braking, isesenyas niya, gear. Braking, downshift, fourth gear. Right? So, ang itsura niya ay ganito. Gas off, braking, fourth gear. Right? Pa-exit ng corner, ang makikita mo, tatapikin niya yung ulo niya, tuturo niya saan ang tingin, and then tataas yung kamay. Gas on. Clear? Right? Okay, good. Now, there's no reason for you huminto sa loob ng track. Hindi kayo pwede huminto doon. Pag may sumemplang na isa ng kaibigan ninyo, hindi nyo trabaho para huminto doon at tumulong. Dahil makakaabala kayo sa iba, mababangga kayo doon. Continue what you're doing. May mga marshals dito, nakikita namin, kami kukuha sa kanya. Kung ikaw naman yung sumemplang, one, kung kaya mong tumayo, no, at kaya mo buhatin bike mo, tumayo ka, buhatin bike, itabi mo lang yung bike mo. Okay? Hindi, wag kayong tatakbo, hindi sasabog yung bike ninyo. Ha? May mga tinanong, meron dati, nagulat kami, pagsemplang, biglang nagtatakbo yung rider. Kung tumatakbo, eh boss, sasabog eh. Sobrang panonood na. Hindi sasabog yung bike, okay? Kung hindi nyo kaya tumayo, you are injured. Do not try to stand up. Stay there. We will get help to you. Okay?
Next, overtaking is not allowed unless yung coach yung nagsabi. Sa beginners, wala munang overtaking. Mamaya siguro. Pero ngayon, wala muna. I want you to work on your lines and your techniques. Okay? Right, and then, flags. No? Pag nakita ninyo yung checkered flag, ibig sabihin tapos na yung session. So, isa pa, hindi kayo hihinto doon. Hindi rin kayo nanalo. Ha? So, huwag kayong gaganon pag nakita niyo yung checkered flag. Okay? Bring it one more round, and then, before the last corner, makikita niyo nakalagay pit entry. Pasok na kayo doon. Whenever you enter the pit, you have to raise your left hand. Hindi kayo manunumpa. Kaya nyo tinataas yung left hand ninyo para alam nung nasa likod na you intend to go in the pit. Dahil, second to the last corner, umuupak yung mga tao doon. Okay? Dahil to prepare to get the left, to flip the last corner. Right? So, raise your hands before the pit entry, no, second to the last corner pa lang, taas niyo yung kamay niyo para alam ng rider sa likod ninyo yung intention ninyo. Okay? And then come into the pit. The pit lane, meron pong speed limit. 40. Yung, hindi, guys, ito ah, every year, no? Papaalala ko na, yung humahataw sa pit lane, dyan humahataw, nagbobomba, sobrang halatang beginner dahil hindi namin ginagawa yun. Ang laki ng racetrack para pakita mo yung lakas ng motor mo. So, hindi mo kami kailangan pasikatan dyan sa harapan. Di ba? Right? Chopping the throttle, di ba? So, smooth on, smooth off. 4, grabbing on the brakes. Kaya nga pinaalis ko yung daliri ninyo sa preno. Lagay ninyo sa throttle. Right? Always relax. Always relax. You have to think. Yung pagmamotor, hindi siya muscle memory. Sorry. Marami nagsasabi, muscle memory lang yan. Hindi. Kailangan mong sabihin sa sarili mo yung gusto mong mangyari. Sabihin mo sa sarili mo yung gusto mong gawin. Kung hindi, hindi mangyari yun. Ganun siya. Kino-coach mo yung sarili mo. Yun siya. Okay?
Kanina ka pa?
Clear? Alright guys, so no other questions. I want you to gear up, prepare for our session, and then enjoy and have a nice day. I'll be around if you need any questions. Tanungin niyo lang ako. Good morning.
Thank you so much, Coach Joe. Category A riders, you're up next. Category A riders, please line up at the pit line.
So ayan mga ka-adventure, gear up na kami at let's go!
So ayan mga ka-adventure, gear up na kami, no. Bali, category ano na, D. Line up na kami for D category ngayon. May category kasi siya eh. D category kami. 651cc pataas, no. Ayan, kaya D category beginner.
So ayan mga ka-adventure, tapos na ang track day, no? Ayan. Pero may naglalaro pa rin, no? Open na siya for ano, for lahat ng category.
Natapos na tayo sa ano, sa first session. Tapos nag-try ulit tayo sa second session, no? Bali ang session nila is AM tsaka PM. So naka ano tayo, naka dalawang session tayo. Ayan. So enjoy naman at papakita ko sa inyo yung gulong. So nasulit natin. Kung makikita niyo yung gulong, ito.
Ayan. So nagkulangot siya, oh. Hi. Ayan, oh. Oh, di ba? Ayan. Unang-una, nagpapasalamat ako kay Wheeltek, no? At siya yung nag-sponsor nito. Free track day and free food. Ayan. So, thank you Wheeltek for sponsoring this. Salamat nga pala, no, kay Sir Maverick Jan Kakpal, no, manager ng Kawasaki Leisure Bike Cainta. Ayan. So, maraming salamat Sir Mavs. Tsaka sa mga lahat ng ano, ng Wheeltek team. Ayan. So, maraming maraming salamat sa inyo sa free track day. Ayan. Gusto ko rin magpasalamat sa mga ano, sa mga ibang sponsors na sulit natin, no? At nakadalawang session tayo. Ayan. So, hanggang dito na lang siguro mga ka-adventure. Ride safe always and alright!